Scene 1. Speak, bakit kakaunti lang ang nag-uusap tungkol sa pagbangon mula sa pagkawala ng mahal sa buhay? Baguhin natin yan, sama-sama. Ang pag-move on ay hindi nangangahulugang paglimot. Ito ay tungkol sa paghahanap ng paraan para panatilihing buhay ang kanilang alaala habang ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. 2. Una, hayaan mong magluksa. Umiyak ka kung kailangan. Makipag-usap sa isang taong nakakaintindi. Okay lang na makaramdam ng lungkot. Scene 3. Speaker pangalawa, alagaan ang iyong sarili. Kumain ng masustansya, matulog ng sapat, at mag-ehersisyo. Gugustuhin ng iyong mahal sa buhay na magiging malusog ka. Scene 4. Pangatlo, maghanap ng maliliit na kasiyahan sa pang-araw-araw na buhay. Isang tasa ng kape, isang lakad sa parke, o isang magandang libro. Ang mga sandaling ito ay makakatulong na mapagaan ang sakit. Scene 5, Speaker, panghuli, tandaan na ito ay isang paglalakbay. May mga araw na mas mahirap kaysa sa iba. Ngunit ang bawat araw ay isang hakbang pasulong. Scene 6. Speaker, hindi mo kailangang magmadali. Ang paggaling ay nangangailangan ng oras at okay lang yon. Nandito kami para samahan ka sa bawat hakbang. Manatiling matatag.